Hi guys! For today's video is balik na po kami. Andito kami sa Hilongos, Leyte. Kasi sasakay kami ng barko papunta ng Cebu. And tingnan nyo naman yung sasakyan naming barko, Immaculate Stars. Ang laki. Kaya, grabe ang init, bilad na bilad kami. <laughs> Oh my God, ang bigat pa rin. Bilad na bilad kami. Let's go run! Ang init! Sunburn! Ay, wait! Ayan. Mapasok na tayo sa barko. Eh, grabe dagat, guys! Dagat! Nasa ako. Akyat tayo. Ah. Oh. Oh, oh, oh. Okay. Ito yung sinakyan namin papunta dito. Babalik ulit kami. Tapos parehas din yata yung room. Kasi yung room na kinuha namin is V I P room. Okay lang. Meron din sila ditong restaurant. Oh no, sir. Ay, meron palang unique room dito. Tingnan natin. Oh, tingnan nyo. Dagat. Tapos meron silang itong information. Ayan. Not bad. Kasi yung tourist accommodation nila. Ganito itsura niya. Ayan, oh. Double deck siya. Pero okay lang kasi foam din naman. Single talaga siya. Single. Tapos meron din silang T V. Of course. Pero kami, kasi andito si Luna, social. V I P room kami, guys. Ito yung V I P room. Alam ko, dito sa barko, isa lang yung V I P room. Tapos, isa rin yung cabin. Yung cabin nila is eight person. Sa V I P room, siyempre family room yan. Pero mayroon ako nakita doon na unique room. Hindi ko alam kung bakit unique room. Ayan, yung V I P room, ito. Tingnan natin. Oh, safety first, guys. Ayan, not bad naman yung mga bed nila dito. Oh. Diba? Ayan. Ganyan. Ganyan. Diba? Kaso, V I P room kami, guys. V I P room. Walang pera, V I P room. Ayan, V I P room. Okay, thank you. Ito yung V I P room nila, guys. Parang parehas lang yung kumot namin na iniwan, no? Pero baka siguro nilabhan nila naman to. Ayan, may T V and aircon. Tapos sariling bathroom. Si Luna, oh. Busy yan? <laughs> Busy, busy. Tapos meron silang ganito. Tapos ano meron dito? Ay, walang Bible. Nagbaon din kami ng <laughs> rice. Ayan. C R. Grabe, ang init.